Hi po, kain po tayo. Dahil nga nag-crave ako ng talong na may partner na pritong isda. So dahil day off ko ngayon, ito yung kakainin ko for lunch. So kain po tayo. Napakasarap ng lunch ko ngayon. Dahil nga nagmukbang ako mag-isa. Mag-isa lang talaga, no? Partneran ng kaniyang sawsaw ba sa toyo na may sili. So, ang sarap ng kain ko. Dahil nga, nagki-crave ako, ako din ang nagluluto, di ba? So, lahat yan, kakaluto lang, umusok-usok pa sa init. So, ayan, oh, yung talong umuusok, yung rice umuusok, pati yung fish umuusok. So, masarap kainin pag mainit-init pa, charis. So, ayan guys, kain po tayo. Napakasarap ng lunch ko. So, paano ko ba niluto ang talong at saka ang isda? Napaka-easy lang, charis. So, una, bumili ako ng talong. Ang talong dito sa Germany, ganito kalaki. So, hiniwaan ko siya sa gitna para madaling maluto. Tapos, nilagyan ko siya ng kaniyang olive oil. Tapos, lagyan ko siya ng basilicum at saka kaniyang, ano ba itong nilagay ko? Basilicum at saka rosemary para mabango. Tapos, ayan, binalot ko na siya sa foil para hindi lalabas yung olive oil. Siyempre, pag may talong, may partner yan, di ba? Partneran natin ng isda. Kasi masarap talaga yan silang dalawa magpartner. So, yung talong, i-oven ko muna kasi nga winter dito, malamig, hindi ako makapag-ihaw sa labas. So, inoven ko na lang siya. So, habang ino-oven ko yung talong, hinintayin ko siyang maluto. So, yung isdang doradi, ako muna siyang tanggalan og mga buntot-buntot, charis. Ako siyang linisan niya. Ako siyang hiwaan ba sa gitna para lagyan ng asin para medyo may lasa ba ang sa laman ng isda. Then pagkatapos ko siyang linisan, ako muna siyang siyempre hugasan ng maayos.
Huwag niyo nang pansinin yung boses ko dahil hanggang ngayon namamalat pa rin ako. Ewan ko bakit namamalat ako. Hindi naman ako singer. Wala naman akong ginawa. Hindi naman ako kumanta. So, ewan ko bakit ako namamalat. Huwag niyo na yung pansinin yung namamalat kong boses. So, pagkatapos ko nilinis yung fish, so naglagay ako ng paminta at saka asin. Tapos, minassage ko siya. So, pagkatapos ko mag-massage, ang sekreto ko sa isda para hindi siya mutalsik ba, pag piniprito, lagyan ko siya ng harina or milba. Tapos, pinirito ko na siya. Habang piniprito ko yung isda, so, gagawa muna ako ng kunting kaniyang pantoppings mamaya sa talong ba. So, naghiwa ako ng kamatis, kalahating kamatis, kalahating pulang sibuyas. Pwede din puting sibuyas ang gamitin nyo. Tapos, ayan lang, ganyan lang ka cut, kalaki ba yung cut na ginawa ko. Tapos, lagyan ko siya ng kunting bagoong balayan. Yung kunti lang na maamoy ng sibuyas at kamatis na mayroon silang kasamang bagoong, charis. Yung tama lang kasi hindi na ako pwede sa maraming alat. So, kunting ano lang, bagoong na maamoy lang yung kamatis, sibuyas na mayroon silang kasama, charis. So, ayan, binaliktad ko na yung fish. Sakto, luto na din yung talong. So, tingnan nyo naman, lambot na lambot talaga ang pagkaluto ng talong. So, tingnan nyo, umusok-usok, hirap hawakan kasi nga mainit. So, ayan, inano ko na siya ng kutsilyo. So, pagkatapos kong nilabas-labas yung laman ng talong, so nilagay ko na yung kamatis at saka sibuyas kasi nga masarap talaga siya i-partner. Tapos, luto na din yung dorado kong pinirito. Tapos, naglagay na ako ng 1 cup rice. Siyempre, magtatakal tayo, charis. Siyempre, mayroon akong kunting sawsawan. Toyo na may maraming lemon, kunting sili. So guys, ito yung lunch ko ngayon. Sobrang sarap, kain po tayo.